Secretary Dizon, magandang umaga po, Secretary.
Umaga po, Kuya Melo. Magandang umaga.
Aba, bigla kami napatawag sa inyo sapagkat meron daw gumagamit ng inyong opisina at nagsasabing pinapalakad nyo raw sila o pinatatawag nyo sila sa mga kontraktor para sa isang pagpupulong at bago daw makadalo may bayad. Secretary, pakilinaw nyo nga po ito kung ano ito, Secretary.
Alam niyo po, no, kahit po nung nasa DOTR ako, eh, madami pong nagpapanggap na Vince Dizon, no? At kung sino-sino pong tinatawagan, minsan nga po, nagpapaload pa po ng GCash eh.
Mhm.
So, ang babagagan ho natin sa mga kababayan natin, no? Lalo-lalo na yung mga ibang opisyal ng gobyerno, pati sa mga local government, wag na wag ho kayong maniniwala. Lalong-lalo na ho kapag meron na hong humihingi ng pera o nagpapa-GCash.
Mhm.
No, wag ho tayong magpapaloko dito sa mga tarantado nating mga kababayan na nananamantala ng ganito. No? So, open po ang numero ko. In fact, gusto ko na nga hong i-publish ang numero ko eh, para alam na ho ng lahat eh.
O sige po.
Para alam ho nila na hindi po ako yan eh.
Opo.
No? I think yan ang pinakamadali nating magiging solusyon dito. No?
Mhm. Mhm.
Kasi marami ho talaga tayong mga kababayan na unfortunately, mga tarantado ho eh. No, talagang ano eh, nananamantala pa at ang kakapal ho ng mukha, no, nanghihingi pa ho ng pera. So, mag-iingat lang ho tayo, marami ho mga ganito. At hindi lang ho ako, no, pati ho yung mga ibang mga cabinet secretary, ginagawa nila ito, no? So, mag-iingat lang ho tayo.
Opo. Secretary, may mga pagpupulong ho bang nangyayari talaga o may plano kayong ipatawag ang mga kontraktor? Meron ho bang ganon, Secretary?
Wala po at all, no? Wala po tayong ganyang ginagawa at all. Ang kinakausap lang ho natin dito ay yung itong mga opisyal ng DPWH kasi ito po ang kailangan nating unahin linisin eh.
Opo.
At itong mga contractor po na ito, kung meron mang sa kanila, kinakabahan lang sila kasi talagang kapag sila ay may kalokohang ginagawa, eh talagang ano, talagang makakasuhan ho sila at papakulong ho natin silang lahat.
Mhm, mhm. Opo. Kung meron po mga gustong makipag-appointment sa inyo ng mga kontraktor, hindi nyo po tatanggapin sa opisina nyo, Secretary. Well, hindi nyo po kakausapin to sapagkat meron naman tayong mga investigasyon na po na nangyayari, Secretary. Di ba?
Correct.
Opo.
Correct po. Correct po yan. No?
Mhm. Mhm.
At kung papatawag po namin sila, sila ipapatawag namin kung meron kaming iniimbestigahan sa mga proyekto nila.
Opo, opo. At may ICI na po tayo. Siguro doon na sila magpapaliwanag, ano?
<clears throat> Tama po. Tama po yan.
Opo. Opo, opo.
Ano, mag-iingat lang ho yung mga kababayan natin, lalo na yung mga ibang opisyalis ng gobyerno, pati sa mga LGU, no, na mag-iingat po sila ngayon sa mga manlolokong ganyan.
Mhm, mhm. Wala ba kayong... Opo. Meron ba kayong tauhan dyan na Director Vanessa Villanueva sa Central Office ng DPWH?
<clears throat> Wala po akong kilalang ganung pangalan, Kuya Mel.
Wala. Opo, kasi yun daw po ang ginagamit na pangalan ng sinasabing tumatawag o nagte-text.
Pero, pakiulit nga ho yung pangalan, Valencia Villanueva.
Opo.
Tama ho ba?
Director, nagpakilala umanong ang tumawag bilang Director Vanessa Villanueva ng DPWH.
Vanessa.
Oho, Vanessa Villanueva.
So, babae po ito, babae.
Babae daw po ito ng DPWH Central Office gamit ang numero, banggitin na ba natin yung numero?
Sige ho. Sige ho.
0968-514-4264. Siguro ma-report nyo po kahit sa NBI ito para maimbestigahan.
Sige ho. Papa cybercrime na ho natin to sa NBI, ay sa PNP tsaka sa NBI.
Opo. Opo, opo.
Para po maano. Tapos ano, kung gusto nyo, i-entrap nyo na lang itong mga to, tapos pahuli natin kagad, tawagan nyo po yung tanggapan natin para ipahuli natin itong mga <coughs> loko-lokong to.
Opo.
<coughs>
Sige po, Secretary, pagaling po kayo. <laughs> Mukhang inuubo kayo, Secretary.
Hindi ho, namamagat lang ho ang boses.
Sobrang pagod. Thank you po, thank you po. Salamat po, Secretary.
Salamat po, Kuya Melo. God bless po.
Opo, God bless. Secretary Vince Dizon ng DPWH.